Kayo ba ay magkakakilala?
Hindi po.
Hindi. Pero lahat kayo, kakilala nyo si Mabel. Either naging kaklase, naging kapitbahay.
Nirecommend po ng kakilala. Yes po.
May pirmahan pa ng investment agreement eh. Ang investment agreement na ito ay nagsasaad na yung binigay nyo na pera tutubo more or less ng 20% a month.
Opo.
Okay? Ano ang pasalo-paluwagan? Sige, pakipaliwanag nga.
Ang bali, attorney po, yung pasalupaluwagan po is may dati po siyang member na siguro po nagloko po siya sa paghuhulog, hindi na po niya kinaya. Ang gagawin po ni Ate Mabel, ipapasalo niya po sa ibang tao. Which is yung mga nahulog po nung unang tao, ibibigay daw po niya sa amin ng libre.
Okay.
Tapos yung mga ano naman po, papaghabulin niya po kami ng mga hulog katulad po 60,000 pesos para po mapasamin po yung mga naunang nahulog nung unang
<clears throat> Okay. Sabihin na lang natin na January, February, March, April, May. 10,000, 10,000, 10,000. So, 50. Nung June, hindi na naghulog. July, hindi na naghulog. August ngayon, sabi niya sa'yo, saluhin mo yung 50,000 na nahulog, okay na yon.
saluhin po namin.
Pero, bayaran mo yung hindi nahulog.
Apo, apo.
Ayan, ganyan ano. So, 20 yon.
Apo.
Tapos baka meron pang, kung gusto mo, i-advance mo na rin. <laughs> Yung may admin fee pa, yung mga ganyan, di ba?
Apo.
Okay. Ang tanong ko naman, paano nyo nalaman at nisigurado na meron ngang sinasalo kayo? May pinapakita?
Meron po siya sa aming mga group chat po. Ina-add niya po kami doon. Sa sobrang tiwala po namin sa kanya, naging kampante na po kami sa group chat po.
Okay. Balik tayo dun sa bakit kayo nagtiwala? Dahil nung unang mga buwan, yung pera ninyo ay bumabalik.
Tumutubo. Kumikita po, opo.
Kumikita. Sige, doon naman tayo ngayon sa magkano ang initial mo na investment?
Ako po, ang naging investment ko po sa kanya is 60,000 pesos po yon.
Magkano ang una mong na ano? 60.
Investment lang po yon.
Investment talaga. So, hinulog. Hindi yun pasalo.
Hindi po.
So, ibig sabihin, parang kasama yun dun sa mga ipapautang niya.
Opo.
Okay. Yung 60,000 na yun, kumita ba?
Once lang po ako kumita po ng 12,000 tapos ang masama pa po doon, ipinasok po niya sa hulog ko sa paluwagan.
Yun. So, nagisa ka sa sarili mong mantika.
Opo.
Paano mo siya nakilala? Ano mo ba siya?
Nung una po, attorney, nakikita ko lang po yung mga kakilala ko na nag-invest sa kanya na magaganda po yung feedback. Hanggang ngayong January 2025 po, naengganyo din po ako na mag-start po sa 5,000 pesos po. Tapos sa sobrang tiwala ko po, ang galing po niya makipag-usap. Ngayon po, yung buong family ko po, inengganyo ko po sila na mag-invest din po. Hanggang sa paluwagan po, yung niloan po ng stepfather ko na pampagawa sa bahay.
Naku, Diyos ko.
Inano rin nila.
Opo.
Ito ba ay may opisina?
Wala.
Wala po.
May sekretary ba siya? O siya lang ang nakakausap?
Wala din po. Siya lang po talaga Opo.
Sa'yo naman, Micheline, magkano ang una mong naibigay?
Sa akin po is 1.2M. Yung total po. Bali, apat na investment po yung naipasok ko. Yung isa po, 300.
Okay. Ano yun? Isang bulto lang yun? O dahan?
Hindi po, per month po siya.
So, dahan-dahan. May bumalik naman sa'yo noon.
Yes po, yung unang investment ko po is 300,000.
Pero binalik mo rin lang yung kinita.
Binalik niya po, 180. Kasi 60 po siya per month. Ayun po yung bumalik sa akin nung 3 months lang. Bali, nung next year po, nag-end na po yung contract. Nirenew po niya ng ano, wala pong pasabi. Nirenew lang po niya kaagad.
Okay. Pero yung iniluwal mo na pera, magkano ang binagsak mo na pera sa kanya talaga?
Ano po, 712,000. Apo.
Kaya lang siya umabot ng 1.2 kasi yung kita nun,
Hindi po, meron pa pong paluwagan sa credit card, tapos yung bigas ko po.
okay, sandali lang ha, dumadami. So yan yung investment, so to speak. Ito yon, investment agreement.
Iba pa po yan.
Ay, iba pa ito.
Opo. Meron po kasi siyang kinuha sa aking paluwagan, tapos yung, apo, pasalo.
Pasalo. Ito yung pasalo.
Tapos,
Magkano naman worth yun?
ano po, 135,000 po yung nahulog ko.
Okay. Tapos doon sa bigas,
3,300 naman po yung balance niya. Apo. Tapos yung sa credit card po, apat na phone po yung nakuha niya sa akin.
konti na lang yan.
244,000 po.
Okay. Sir, sa'yo, magkano sa'yo?
Yung sa akin po bale 90K.
90,000.
Investment lang.
Investment. Wala kang pasalo.
Wala po, hindi po ako sumali doon.
Diyos ko, buti na lang. Yung bang 90 mo ay may kinita naman o wala talagang kinita yon?
Meron po, ano lang po, bale 12K lang po, dalawang 6K lang po yung nabigay niya sa akin.
Dalawang 6K. So kung tutuusin, sabihin na lang natin na 90 minus 12, parang ang nawala lang talaga sa'yo eh 78.
Opo.
Parang,
Ay hindi po, capital ko na po yung 90. Opo.
capital mo talaga yung 90 sa'yo.
Bali, nakiride lang po talaga ako eh.
Mm-mm.
Bali, hindi rin po ako yung nakapangalan sa contract. Pero ako po kasi yung nagyaya po dun sa... Bali, hindi naman po.
So ikaw ngayon yung sinisisi.
Bali, wala na rin pong problema kasi binayaran ko na din po yung...
Ikaw ang nagbayad.
Bali, ako na lang po yung ano, para... Baka sakali po, bali yung sa contract po namin, yung sa amin po is 20K.
Magkano? 20.
Tapos, may niride pa po akong 20K plus 20K din.
Okay.
<laughs> Bali, 40 po lahat.
Okay, so 40. Walang bumalik sa'yo.
Bali, nakatanggap po ako siguro dalawang 4,000. Kaso sobrang late din po.
Sige.
Doon na po nagsimula yun eh.
Sige, cost of money. Na ano. Ano?
Sa akin naman po, 155K po.
Ako, Diyos ko. Tapos,
Ang natanggap ko lang po, dalawang 4K tsaka isang 7K.
so 11.
Opo.
So, 155 minus 11. Para pampalubag loob na rin lang.
Opo, 139.
Oo. Diyos ko, wala kang pasalo.
Wala po.
45K po yung nailabas kong pera, yung pasalo niya po 35K, bale 80,000 po.
80.
Opo.
May bumalik sa'yo kahit 5,000?
Yung bumalik kasi sa akin, ma'am, para kasi yung sa 7th birthday ng baby ko. So, yung naipon namin pera is binayad ko dun sa habol, yung habulin po.
Yung pasalo.
Opo.
Okay. So, ganun talaga, no?
Tapos, sabi niya, nung Opo.
Parang nagigisa pala lalo kayo.
Opo, nung nalaman ko po kasi yun, 3 days before na ng birthday ng baby ko, inutusan niya akong mangutang ng 40,000.
Ha? Sus Mariosep.
Siya daw po magbabayad ng interest na 20% po.
<clears throat>
So, yung wala po ako nakukuha technically na ano, puro interest po niya yung binabayad po.
Yung sa akin po, yung nakapangalan po kasi sa contract ako, pero may mga nakiray din po. Yung total po nun, 360 kasama po yung paluwagan doon. Bali 300 sa investment, tapos 60K po sa paluwagan. Pero yung akin po doon, 200K. Yun lang po yung parang investment.
Paano mo siya nakilala, si Mavel? Bakit mo siya kilala?
Bali si Dennis po kasi ano, may katrabaho ko siya. So, na
Tapos si Dennis naman, paano mo nakilala si Mavel?
Yun po, naging ka-work ko po siya dati doon sa ano, sa service provider po ng Modern Tech. So parang HR po siya doon, tapos ako po empleyado.
Okay. <clears throat>
Doon ko po siya nakilala.
Okay. Sinusubukan natin tawagan si Mavel ha, pero ayaw niyang sumagot. Kayo, kailan yung huling, sinong huling nakausap si Mavel?
Sa akin po sa text, kahapon lang, pero text lang po siya sumasagot.
Anong ina-acknowledge ba niya?
Yung ano po kasi, may dalawa po kasi siyang delay na due date dun sa phone ko. Hanggang ngayon hindi pa rin po niya nababayaran. So ayun po, ina-update ko po siya. Tapos nag-text po siya kahapon na sa 27 daw po yung isa. Tapos ngayon po, may due date po siya ngayong araw. Hindi po siya nagre-reply.
Hindi rin. Okay. Magandang hapon po, Attorney Dennis. <clears throat> Ano po ba ang maaari nating gawin para matulungan at lalong-lalo na para hindi na makapagbiktima pa ng iba itong mga ganitong sistema?
Ay, magandang hapon po, ma'am.
They have with them some kind of an investment agreement, but I am very sure na hindi registered as a non-bank financial intermediary or even yung paluwagan na yan.
Yes, opo. Opo.
Usually kasi, di ba, attorney, pagka yung mga paluwagan, mga homeowners association or yung mga, madalas yan, yung mga anong tawag dito, yung mga housing, tapos yan, among them, meron.
Opo, opo. Yes, ma'am. Opo.
Is it sufficient? Does this constitute fraud? Ano po ba ang ano nito? <clears throat>
Ma'am, yung pong base po sa kwento ng ating mga biktima, no, yung po kasing paluwagan, hindi naman po siya illegal per se.
Opo. Mm-hmm. Yes. Mm-mm.
Pero kung nag-involve na po siya ng investment solicitation, katulad po ng nangyayari, ito po ay pumapasok na bilang securities na kailangan po ay nakarehistro sa ating Securities and Exchange Commission.
Mm-hmm. Yes. Oo.
Isa pa po, ang pagsosolicit po ng investment sa general public, maging individual man o isang korporasyon, ay kinakailangan po ng secondary license sa Securities and Exchange Commission.
<clears throat>
So mukhang papasok po ito sa violation ng Securities sa Regulation Code.
Yes. Yun.
That one, haharapin yan ni Mavel. Paano naman po yung recovery ng pera nila? How do we go about it po?
Ma'am, doon po sa recovery ng pera, aside po pala doon sa security sa regulation code, maba-violate niya rin po ang Revised Penal Code yung pong estafa.
Mm-mm. Yes.
And possibly po yung Cybercrime Prevention Act dahil po meron silang online transaction o gumamit ng internet technology do sa pag-commit ng offense.
Mm-mm. Yes. Mm-mm. Yes.
Yun naman po sa recovery nung kanilang mga investment, hindi po natin mapapangako na yung recovery. Siguro po, pagka nasampa natin ng kaukulang kaso yung kanilang inirereklamo, na nasa sa kanila na po yung kung paano po ang magiging
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
pag-uusap nila kung magkakaroon po man sila ng pag-uusap.
Mm-mm. Nandyan naman sa inyo lahat ng inyong mga proof, di ba? Ng mga katibayan ng mga transaksyon ninyo, including yung pagdeposito ninyo.
Yes po.
At sa pangalan talaga niya.
Yes po.
Opo.
No? Sabi niyo pati ang husband niya kasama?
Attorney, lately po, nung pumutok na po yung issue niya na nawawala na po yung mga pera namin, asawa niya na po yung nakikipag-coordinate sa amin kasi nga po, hindi daw po okay yung mental health niya.
Mm-mm. Mm-mm. So, mental health ni Mavel.
Depressed daw po.
O, eh, paano naman kayo?
Kaya nga po.
Nagpapapsychiatrist po siya.
Baka dapat bago siya nagnegosyo, nagpa-psychiatrist na muna siya eh.
Pa-psychiatrist na nga daw po siya.
Ilan kayong lahat sa pagkakaalam ninyo?
10 po kaming member kada paluwagan po.
Pero marami siyang paluwagan.
Opo. Paluwagan po.
So kung 10 kayo sa kada paluwagan, ilan ang paluwagan sa pagkakaalam ninyo na hawak niya?
Ako po kasi ang paluwagan ko sa kanya, bali parang 8 po or 7 po.
Ay, sus Mariosep, itong paluwagan na ito ang bumubuhay sa paluwagan na ito.
Dami.
Itong paluwagan na ito, bubuhay sa susunod na paluwagan.
Tapos number 1 pa po siyang sumahod ng 100K.
Maaari po, ma'am, maaari.
Oh, siya pa ang sumahod na kasama siya sa paluwagan.
Opo, siya yung una. Opo.
Opo, una po siya.
Sa member, sa GC po namin, siya po yung unang sumahod ng 100K. Tapos yung pangalawa, pangatlo, nag-leave na lang po sa GC namin. Tapos wala man lang siyang reaction na umalis na, nakasahod na. Parang ang hinala lang po namin, dami, opo, yun po yung
Baka kakuntsaba yun.
Dummy account lang po
hinala
Dami
siya.
namin.
accounts, ganon.
Yun lang po yung ano namin, hinala namin.
Rio, make sure na yung mga documentation will be ready para sa NBI. Okay.
Thank you po, attorney.
Good luck.